Magkapatid na 17 at 19 years old, nasawi sa pagtulong sa na-stranded na tricycle sa malakas na aagos ng tubig sa Zambales. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Dahil sa pagtulong, trahedya ang sinapit ng magkapatid na sina Brian Ibuen, 19, at Kenneth Ibuen, 17, matapos silang tangayin ng malakas na agos ng tubig habang tumutulong sa isang na-stranded na tricycle sa dam ng Tubo-Tubo South sa Santa Cruz, Zambales. Ayon sa kanilang kapatid na si Jabi, nagpunta lamang sila sa lugar upang mag-video nang makita nilang hirap sa gitna ng rumaragasang tubig ang isang tricycle. Hindi nagdalawang isip, agad na tumulong si Kenneth na itulak ito at sinundan siya ni Brian nang makita itong naipit sa gitna ng malakas na agos. Hindi na nakaligtas ang dalawa. Natagpuan ang bangkay ni Brian kinagabihan habang si Kenneth 8:30 na kinabukasan ng umaga natagpuan. Labis naman ang pagdadalamhati ng pamilyang Ibuen at ng buong komunidad. Ngunit saludo ang marami sa kabayanihang ipinamalas ng magkapatid. Nananawagan ang lokal na pamahalaan para sa mas mahigpit na babala at seguridad sa mga delikadong lugar upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.